Pulis na lulong sa online sabong nang-holdap ng isang kooperatiba sa Cebu. Narito ang NEWSCOOP. Nahaharap sa patong-patong na kaso ang isang pulis matapos mang-hold up sa isang kooperatiba sa Toledo, Cebu. Kinilala ng otoridad ang sospek na si Police Patrolman Jaymar Briones Ezekiel ng Toledo City Police Station. Sa kuha ng C C T V camera, pumasok ang sospek sa kooperatiba at walang alinlangang tinutukan ng baril ang gwardya at dinala ito sa kahera at sabay nagdeklara ng hold up. Ilang sandali lang, may daladala na itong bag at dire-diretsong lumabas. Ayon sa mga pulis, two hundred thousand pesos ang perang natangay ng sospek na tumakas sakay ng motorsiklo. Mabilis namang natunto ng kawatan dahil nakuhanan din ng C C T V camera ang pagtakas ng sospek sakay ng motorsiklo. Nang maaresto, nakuha na lamang kay Ezekiel ang halagang thirty-five thousand pesos. Ayon sa mga pulis, inamin ng sospek na nahook ito sa bisyo, partikular sa online sabong. Nagtangkapang magpakamatay sa loob ng kulungan si Toledo gamit ang tali ng short nito pero napigilan ito ng mga pulis. Bukod sa kasong kriminal, mahaharap din sa kasong administratibo si Ezekiel.